Nap time para paggabi may Christmas party, magsesembot ka nun.
Ano to?
Okay?
Yung Santa?
Ha?
Yung Santa na lang.
Wala tayong Santa, anak.
Meron tayo Santa.
Sino?
Si Papa Boy, pera lang.
Bakit
Si Papa.
Pero tayo.
ako gagawin mo Santa?
Si Papa ba yung gagawin natin Santa Claus?
Yeah?
Bakit?
Si tatay na lang dahil walang buhok. Lalagyan natin ng wig.
Pwede yun? Pwede si tatay na Santa?
No.
Bakit?
Pwede.
Bakit?
Ayaw ko to.
Eh, kwento mo daw sa Papa Boy kung sino daw may birthday bukas.
Bakit may chocolate
Saan?
dito?
Siyempre, marami talagang tinda sa Shoppers Chocolate, may
Bakit? Papang! Ano?
gadgets, may toys, may gamot, pagkain.
Nasan gadget?
Ito, camera. Yan.
Bibi, sino may birthday bukas?
Ato gadget?
Oo. Sino daw may birthday sa Christmas?
Si Papa Jesus.
O, anong sasabihin mo kay Papa Jesus?
You're welcome.
Eh, nasaan daw si Papa Jesus?
Doon ka ba? Tingnan mo, wow, ang dami dun sa ano, oh.
Nasaan ba si Papa Jesus?
Nasa simbahan.
Oh.
Di ba hindi na daw tuloy ang Pasko?
Hindi na daw tuloy ang Pasko.
Yup.
Bakit?
Sabi ni Tito, di ba?
Wala nang Pasko? Wala na tayong Christmas party?
Oh, opo.
Bakit?
Kasi bedtime na.
Hindi bukas.
Bukas na lang party.
Oh.
O good morning na.
Oh. Ano bang gagawin natin sa Christmas party natin?
Dance pa.
Magdadance tsaka
Dance ng Santa Papa.
si Papa.
Bakit ako gagawin mo Santa?
Dance.
Ako naman Santa.
Lagi dress, nag-dress tayo.
Alin?
Nag-dress tayo.
Ah, magde-dress tayo.
Yung maliit.
Oh. Saan ba natin binili yung damit mo?
Saan bili ba?
Sa ano siguro?
Saan bili?
Sa Sears.
Sears pala.
Ang alin?
Yung bili dress ko.
Lakse.
Dress ko yon.
Ha?
Dress ko yon.
Yung? Bo, nagpo-post pa.
Wala na akong sweldo. Naubos na.
Nagpo-post pa.
Bakit?
Video kaya to?
Nakamagkano ka sweldo?
Eh, kantahan
Tignan ko.
Naka-100 dito.
mo muna sila ng Jingle Bells. Dali.
Ang nagastos.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the
Zan, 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 nine.
Ba? Ulit.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Bago yung ano, mamay. Bago yung camera mo. Eh, si Foundation pala kumakanta eh.
All was fun, a Mr. Right, and one for the lake.
Oh.
Hey!
Eh, paano yung kay Papang, ano, yung...
Pakita mo sa tita mo yung hula hoop. Paano mag-hula hoop sa Wii?
What? Paano daw?
Tapos sa akin.
Wow.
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 Ang galing. Ang galing. She, she, shembot, she.
Jingle bell,
Shake it to the left, shake it to the right.
me baby.
She, she, shembot. Ow, she. Ouch! Galing! Shake it to the left, shake it to the right. Hanggang maubos. She, she, shembot. Paano daw mag-shembot na nakaupo? She, she, shembot, she, she, shembot.
Si Archie pa rin.
<laughs> Wow! Bye-bye na!
Bye-bye.